Good morning, guys! Almusal na tayo! Ito na yung aking suman. Tcharan! Titimpla tayo ng kape, guys. So, yung dami kong kape dito, di maubos-ubos. Ito yung kape na barako, oh. Yung matagal ko ng kape na hindi naubos. <laughs> Hindi maubos-ubos. Niluluto yan eh, kapeng barako. So, ito naman, ito yung binigay sa akin na tagal na nito. <laughs> Di pa rin maubos-ubos. Tagal na nito, ilang buwan na to sa akin. So, tipid, ang laki kasi niya, oh. Tsaka, pag nagtimpla naman, konti lang. Kaya, matagal talaga siya maubos. Ayan. Baliktarin natin para iwas flag content. So, sa akin is kape. Ayan. Konti lang ako magkape kasi, ano eh. Tsaka pag nagkape ako, black lang talaga. Ayaw ko na may halo kasi nanginginig ako pag may halo. Ganyan lang, sobrang konti lang. Ayaw ko ng marami. Mas maganda pala pag ganito guys, na hindi mo na siya aalisin sa lagayan. Dito na lang. Tapos isi-seal mo na lang siya na maayos. Ganyan. Hindi siya tumitigas. Kasi pagkapansin ko, yung mga ganito ko dati, kahit yung maliliit lang, ilalagay ko siya sa ano, mga garapon. Pag na ano, tumitigas. Bakit? Ayan. So, sa akin kape, sa mga bata, gatas yan sa kanila. Ayan. Bear Brand. Kasi, hindi ko yan sila pinagkakape. Minsan lang, naglalambing. Mama, gusto namin kape. Bibigyan ko sila pero konting-konti lang. Tapos may halong ano, may halong gatas. Ayan. Kaya matakaw kami sa gatas. Kasi, yung mga anak ko mapapayat. Tapos pagkakapihin ko pa. Oh, alam niyo na yung mga basher. Sabihin, mapayat daw mga anak ko. Sakitin daw. Oh, in fairness guys, kahit sakitin mga anak ko, nagkakasakit din talaga sila kasi dito kasi sa amin guys, marami nag-aalaga ng baboy. So, yung mga amoy ng mga tae, ng baboy, amoy na amoy namin talaga dito as in. Kahit pag pupunta kayo dito sa ano namin, bahay namin, dami na pumunta dito sa akin, mga bumisita sa akin, amoy na amoy nila yung baboy tae. Tsaka yung panghi. Eh, wala kaming choice kasi dito nilagay yung bahay. <laughs> Kaya magreklamo. Tsaka ano naman po, yung mga anak ko naman, kahit magkasakit man yan sila, hindi sila ano, hindi sila, <laughs> init, bagong kulo. Yung mga sakit naman nila, hindi nagtatagal. Ako lang talaga ang matagal gumaling kasi, ano ako eh, may halong binat kasi sa akin, kaya matagal ako gumaling. Tsaka ano eh, yung tagtag ako sa trabaho. Lagi akong pawis, ganyan. Kaya minsan, tsaka may pilay ako sa likod. Dito na ano kasi ako dati sa hagdanan. Gumulong ako yung likod ko ang naano. Kaya pag inuubo ako, matagal talaga gumaling.
So, ayan na guys. Yung mga mugs namin, yung iba wala nang hawakan. Ayan oh. Kasi si Ashley, minsan pag naghugas, nababagsak.
Wala akong upuan ate.
Ay, dali na! Bilis na! Ito, gatas.
Mama, mama.
Pati sa amin, ma.
Ah.
Tanggalin mo.
Ano po? Ano po yan? Dali, usod ko. Liam! Dali na, suman! Dali! Suman! <laughs> Suman! Tabi ko si Liam. Dito, dito. Ah, wait lang. Dito ka po. Nag-aaway yan sila. Sinong tatabi sa akin? Eh, ano mo yan? Makapiright ako. Lipat ka doon, Liam. Lagyan mo upuan dito, Ashley. Lang, guys. Ayan. Kasi tatalo sila sinong tatabi sa akin. Kaya ang ginagawa ko, gigit na ako.
Mama, hindi pa ko ng tuman.
Opo, syempre, bibigyan ng suman. Ito na po ang suman.
Yay! Yay!
Bubuksan na po natin.
Hindi mo ko bibigyan?
Wow!
Hindi mo ko
Wow! Wow!
bibigyan?
Opo, syempre, bibigyan po.
Mama.
Ay, sus naman.
Iniwan, hindi.
Masarap yan. May cheese yan, tsaka may evap.
Mama. Bakit? Sarap yun, di ba?
Parang
Yung Jollibee Pop.
Opo. Kain. Favorite yan ni Bria. Kain, kain, kain. Kain.
Tali.
Mama, buksan mo, ma.
Pa si Ate Ashley and si Kuya Carl.
Tali, tali.
Ganun lang, oh. Agagan, pupunitin mo lang siya ganyan. Tapos gaganyanin.
Tali to ng tuman.
Yan. Oh. Ganyan lang. May tatalian.
Tali mo ko, ma.
Ang haba ng buhok ng babaeng ito.
Mama, ako dyan, tali mo ko.
Si Ate hindi.
Hindi ako hindi.
Gutom na yung mga ano natin.
Nakapit bahay.
Ikaw, Kuya Carl.
Sarap, ma?
Sarap?
Yeah.
Bahay.
Ha?
Bahay.
Masarap.
Kapit bahay.
Kain na kain.
Kapit bahay.
Dami niya, no? Pupunta daw dito si Mami, ano.
Mama, sabi ko, kapit bahay.
Nanghihingi siya. Hindi ko pupunta ba yun?
Yung ano, ma?
Titirahan ko nga.
Sino pupunta mo?
Si Mami, pupunta yun?
Mama! Kala ko papunta si Ate Crystal dito.
Si Mami Ari.
Kaya mo?
Oh, eh, hindi siya nakapunta kasi may sore eyes ako. Baka mahawaan siya. Pupunta yun susunod linggo.
Wala ka na ata sa rice, ma.
Namimiss niya si Ate Crystal yung nagba-Bible study sa kanila. Hindi kami nakapag-Bible study kahapon, guys, kasi
Wala ka na sa rice.
Mamaya, mamaya.
tumawag sa akin si Ate Joanne yung nag-Bible study sa akin. Ano, tinanong ko magaling na ako sore eyes kasi may mga kasama silang bata, baka mahawaan. Mahirap na, di ba? Tapos kumalat pa doon sa Kingdom Hall. Kaya, para sigurado, next week na lang. Tsaka, hindi din kami dumalo ngayon kasi may mga virus pa kami. So, hindi muna kami, ano, hindi muna kami nag-attend. Baka makahawa kami.
Si Kuya nang dapat sumagot eh.
Kain, guys.
Guys,
So gusto nilang matest Kingdom Hall kasi sumasagot kami doon eh. Sumasagot na rin sila. May question and answer kasi doon, tapos sasagot ka.
Masagot kami, guys. Tataas kami ng kamay, guys, tapos pipili ako. Nakaano ka nung nakaraan na sakit?
Hindi.
Hindi.
Nasa conference ako eh.
Ang hirap.
Puduan yung Kingdom Hall, daming matin.
Ang hirap na nakaraan no. No.
Tsaka nahirapan ako sumagot nung nakaraan kasi ang haba. Puro parang mga kwento-kwento kasi. Tapos nakikinig na lang ako ng sagot. Ang galing kasi sumagot ng iba eh. Yung may halong explanation.
Ano, iba?
Yung naiiba yung sagot. Wala doon sa ano, para po. Ay, ang liham ko.